Hey everyone, welcome back sa channel. Kung mahilig ka sa mga romantikong komedya, lalo na sa mga Korean drama na may mga hindi inaasahang twist, ikaw ay nasa para sa isang bagay na talagang cute. Ngayon ay pinag-uusapan natin ang tungkol sa Would You Marry Me, ang paparating na drama na pinagbibidahan nina Choi Woo-shik at Jung So-min. Suriin natin kung tungkol saan ito, kung kailan ito ipinapalabas, at kung ano ang sulit na panoorin. Papakasalan Mo Ako ay isang romantikong komedya, rom-com, na binuo sa paligid ng isang sipekeng kasal na tropa, laging masaya kapag ginawa ng tama. Nakasentro ang kwento kay Yoo Me-Ri, ginampanan ni Jung So-min, isang designer may-ari ng maliit na negosyo na nasira, naputol ang kanyang pakikipag-ugnayan, na-scam siya dahil sa pagrenta ng bagong kasal, at B. At pagkatapos ay nariyan si Kim Woo-joo (Choi Woo-shik), isang tagapagmana ng panaderya, sa isang matagal ng panaderya na tinatawag na Meongsoondang, na may katwiran, medyo narcissistic, ngunit kawili-wili, ay kapareho rin ng pangalan ng dating kasintahang Mary. Kaya narito ang deal, nanalo si Mary ng isang marangyang bahay na bagong kasal, sa isang giveaway ngunit mayroong catch, ang premyo ay may bisa lamang kung ang nanalo ay kasal. Dahil nasira ang kanyang engagement, nagpropose siya ng siyamnapu day fake marriage kay Woo-joo para masiguro ang tahanan. Nakaistilong ha? Si Woo-joo ay naging bahagi ng senaryo ng kasal sa kontrata, may tensyon, potensyal na romantikong, hindi pagkakaunawaan sa komedya, at syempre, ang tanong kung ang kanilang peking buhay ay maaaring maging isang bagay na totoo. Kasama sa mga sumusuportang cast ang mga taong nagpapalubha ng mga bagay, pamilya, mga dating, mga hadlang sa negosyo. Asahan ang mainit na sandali, salungatan, chemistry at maraming taos-pusong linya, mga nangungunang aktor, Choi Woo-shik, gumaganap bilang Kim Woo-joo, at Jung So-min bilang Yoo Me-Ri. Parehong mahal na mahal sa drama pelikula, kaya nasasabik na ang kanilang pagpapares. Ang manunulat ay si Lee Hana. Mga direktor, ipinapalabas ito sa S B A, na ginawa ng Studio A at Samwa Networks. Petsa ng premiere, Oktubre isa zero, dalawang libo at dalawampu't lima, air schedule. Tuwing Biyernes at Sabado sa siyam oras limampu minuto U E Ayade, Network, S B S, South Korea. Kung nasa labas ka ng Korea, tingnan ang mga streaming services regional licensing para makita kung saan ito magiging available sa iyong bansa. Unang on-screen na pakikipagtulungan nina Choi Woo-shik at Jung So-min sa isang drama, na ginagawang espesyal ang pagpapares na ito. Ang peking trope ng kasal ay palaging may tensyon na binuo, pagkukunwari iya realidad, lumalaking damdamin, sikreto, hindi pagkakaunawaan. Dagdag pa ang premyo na Luxury Newlywed Home ay nagdaragdag ng isang konkretong layunin at salungatan, gayon din, kasama ang mga manunulat at direktor na may karanasan sa genre, at isang cast ng mga sumusuportang karakter na mukhang handang dagdagan ang lalim, hal. Panggigipit ng pamilya, tunggalian sa negosyo, maaari nitong balansihin ng maayos ang romansa, komedya, at emosyonal na mga stake. So that's Would You Marry Me, isang promising na bagong rom-com Kdrama na may nakakaintriga na setup, dalawang lead na maraming pag-ibig, at maraming puwang para sa matamis na drama. Kung nasasabik ka, ipaalam sa akin sa mga komento, ano ang paborito mong peking kasal o contract marriage K-drama sa ngayon? At manonood ka ba ng Would You Marry Me? Sa October isa zero, huwag kalimutang i-like ang video na ito kung nagustuhan mo ang preview, mag-subscribe para sa higit pang drama update at review, at pindutin ang bell icon para hindi ka makaligtaan kapag bumaba ang unang episode. Salamat sa panonood, see you next time!